Ay, saan po ba?
Hello. Ah, magbabayad tayo. Hello, te. Kayo yung sa, sa WiFi?
Opo.
Te, ano ba yan? Bakit uh, pwede ba sa online gawin ang pagbabayad?
Pwede naman. Kaso kasi tinanong ko siya kanina po eh, pinadala niya na lang po. Ay, pinasend ko.
Hmm, pero sa susunod sana.
Opo, meron po. Pinasa ko din kasi sa kanya yung Q R code nung nakaraan.
Ah, pag Q R code, diretso na yun sa account niya, account namin.
Meron naman sa account ko po. May pinasa akong Q R code, tapos parang hindi siya nag-reply doon. Tapos pinuntahan namin nung nakaraan.
Doon sa Q R code, pag Q R yun, ibig sabihin, diretso na. Hindi, ang ibig ko lang po sabihin, yung mga, hindi, hindi yung, yung bang diretso sa pinaka, ano, halimbawa, di ba kagaya ng Fiber?
GCash po. Ay, wala pa kasi kami, sir, sa bayad center.
Wala, wala pa kayong gano'n.
Opo.
Wala pa kayong gano'n. Halimbawa sa GCash, isi-search.
Mm-mm, bago pa lang, bago pa, bago pa lang kasi kami, sir.
Kaya ano lang muna. Ah, okay, okay.
Mm, GCash, meron kami, pwede GCash yung number.
Pag sa Q R code, pwede bang credit card doon?
Credit card. Not sure kasi, sir, eh. Kasi hindi pa kami ano sa bayad center eh.
Ah, talagang ano pa lang yan.
Oo, talagang manual billing pa lang talaga.
Ah, manual. Ah, di-resibuhan mo na lang po ako.
Opo, nire-resibuhan ko lang po.
Sige po. eight hundred po ba?
Opo.
Sige po. Kasi sabi ko dun sa ate ko, te, isend mo sa akin yung account number, saka yung ano, para ma...
Oo, wala pa kasi kaming ganun. Sir, may bayad kasi yun.
Wala pa kayong gano'n.
Pag ano, hindi pa kaya ni Quantum yung mga ganun.
Mm. Ah, sige, sige. Basta ano, kaya...
Anong name niyo po, sir?
Ay, pangalan ko ba yung kay sa ate ko?
Okay lang, sir. Nilagay ko rin Eva Dizon.
Ah, okay, okay.
Tapos yung kayo po, Wens po.
Wence Ferrera, kapatid po niya. Oo. Sa kanya kasi ito, inabilin, inano, pinibilin, pinabilin lang.
Opo. Sabi niya nga po eh.
eight hundred.
Umayo, andito. Nakaupo pa.
Sabi nga niya, hanggang alas dose. Sabi ko, grabe naman hanggang alas dose. Kung hanggang alas diyes lang.
Nag-ano kasi kami, sir. Nag-install kami.
Ah, kaya ano po. Ah, sige po.
Kakauwi lang din namin. Sabi ko kasi baka gabihin ako.
Kaya pala hindi siya sumasagot dun sa ano. Sabi ko, te, ano mo yung account number saka ano.
Wala kasi kami ganun, sir.
Te, pero ito, forty-five days, di ba?
thirty days.
Ah, thirty days.
Opo, one month, one month.
Ah, okay, sige.
Parang ano lang naman yan, sir, twenty-seven a day.
Mm, sige, sige.
Yung magiging ano niya.
Pabilang na lang, te, kung tama. eight hundred po, ano.
one, two, eight hundred, sir.
Okay po.
Thank you po.
Okay po, salamat po. Ayan, nasingil na tayo. So, yun yung first, ano namin, first payment namin dyan sa Quantum. So, ayun, bago pa lang pala yung ano nila, yung kanilang, parang sila yung isa sa mga network provider. Tama ba? Net network provider ang tawag doon. Basta, Quantum yung pangalan ng kanilang internet. So, yun yung nagkabit sa amin dito. So, marami kaming in-applyan, pero doon kami na-approve. So, kaya kahit papaano meron kami ditong wifi. So, yun. So, okay naman sa experience naman namin. Okay naman yung ano nila. eight hundred nga lang, eh, eight hundred monthly. Tapos, uh, hindi ko alam, hindi ko, na, hindi ko lang natanong kung may limit na kung ilang gadget. Pero, Wala naman silang binanggit nung una eh, na may limit. Sa iba kasi may limit. Halimbawa, yung eight hundred nila, yung seven hundred, six gadget lang. Yun, may ganun. Ah, hindi ko lang natanong kanina. So, siguro sa susunod na lang. So, ayan. Ah, first, yan yung first payment namin dun sa internet namin dito. So, maraming maraming salamat.